So mga boss, uh, ngayon naman papakita ko sa inyo kung paano mag-inject o at ano ang ginagamit pag-inject sa mga biik na nagtatae, no? O, so syempre, nagtatae. Kapag ang biik nyo ay uh, ang dumi niya ay puro tubig, tapos hindi na kumakain, yan guys, kailangan agapan nyo, no? So kasi uh, madidiretso yon sa pagkamatay o kaya kung hindi pagkamatay, bansot, no? Kung makasurvive man siya, bansot ang inyong biik kapag hindi nyo inagapan. So kalimitan kasi guys, uh, pagkawalay ng mga biik, dapat yan, hindi yan uh, nagkakasakit, no? Kasi, kasi yung growing stage nila na mabilis. So kapag yan nag, nagkasakit at nagtae, uh, hindi yan, siyempre, hindi yan kakain, puro tubig lang, tapos ang dumi niya, puro tubig din. Na makasurvive man yan, kaso bansot, no? So sino bang may gusto na alaga, bansot, no? Siyempre wala. So dapat agapan natin ng Uh, injection. Hindi yan pwede mga dahon-dahon lang, no? Yung mga nakasanayan natin. Uh, ha? So dapat ay uh, ito, sigurado ka agad. So kung ano ito, ito guys, tingnan nyo. So guys, kukunin na natin siya. So napakadali lang naman ito, kahit, kahit pag isa lang, kayang-kaya na. one milliliter, one milliliter. Napakadali lang ito. Ayan guys, napakabilis na, ano? Ganun lang, ha? So ito kasi guys ay uh, halos ten years ko nang ginagawa, kaya na, parang napakasimple lang. <clears throat> Kaya kung nakapansin nyo, parang napakasimple lang na ginagawa ko, no? Pero sa iba, wag, uh, ha? Kailangan nyo pa rin ng tagahawak. Nakita naman nyo, kaya, kaya ko siyang uh, injection na kahit nag-iisa lang. So minsan guys, madalas uh, kaya nagtatae yung ating mga biik. Behavior na ng baboy na iihi doon sa tubig, i-, uh, tatae doon sa tubig, yan, ganun ang ano nila, ganun ang kanilang uh, behavior. So dapat kada every three hours, pinapalitan yon, tapos chine-check yon, no? Uh, <clears throat> so ganun lang naman kadali. So itong biik ko kasi guys, kaya nagtatae ito kasi nga hindi namin napalitan ng uh, umabot ng maghapon, hindi napalitan ng tubig, no? So yun ang ininom niya. Yung ihi nila, yun ang ininom nila, no? So yan, nagtae siya. Buti nga siya lang yung naapektuhan, hindi yung iba. So, yun lang guys.